Ayun na nga, nandito tayo sa park at welcome back to Noona Sports. At ito na nga, may nakuha tayong isang player. Tatanungin natin ng tatlong tanong. Ready ka na ba?
Yes po.
Ayan, ready ready na nga siya. At ito na nga ang ah, kanyang unang tanong. Ano ang tatlong malalaking pulo sa Pilipinas?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Ayun, nakuha niya kaagad. At ito na nga ang pangalawang tanong. Sino ang unang punong ministro ng Pilipinas?
Apolinario Mabini po.
Ayun, ang galing si Apolinario Mabini, ang galing nakuha niya. At ito na nga ang pangatlong tanong. Bugtong-bugtong nakatago na, nababasa pa.
Dila po.
Iyon, di lang. Galing-galing mo talaga. Nakasagot mo ang tatlong tanong. Kaya naman, meron kang one hundred pesos. Congratulations sa'yo. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Ah, shout out.
Shoutout po sa boyfriend ko, si Joshua Teriel.
Hey! Ayun, thank you guys for watching.